Mag-celebrate lagi daw mi kay nag-graduate ang mga anak sa akong mga igsuon. Maskin gamay lang gud among handa, importante nagtapok mi. Naay nag-graduate sa elementary, naay nag-graduate sa senior high. Mga bright ba yung mga bataa, mga with high honors. Aw, dili man na katingalahan kay sa ako man na sila naliwat, char lang. Unyang hapon pa man jud sila maabot kay panihapon among kaon. Giandam na lang dayon nako na akong mga lutuonon. Para unya pag abot nila, timplahan na lang, imikos-mikos na lang. Nauna diay abot akong magulang ug akong mama, mao na ilang dala. Syempre, nawong baya tagkaon, unhan na nako sila. Kung mahurot, aw, pasensya na lang jud sila. Balanghoy man jud unta ani among gusto orderon. Unya kay wala man nakahatod tong tag-iya sa balanghoy, maong pilit na lang. Pero dili man kamahayan kay lami man. Sunod ay naabot akong magulang nga ingon niya nga mas gwapa pa daw siya sa akoa. Sige na lang, pagbigyan, luoy pod. Mao diay na iyang dala, buko salad. Kanya-kanya diay migdalag pagkaon. Tas ako ah, magsugba kog bangus. Kay mao ni ang request sa akong magulang nga gwapa. Gwapa, ingon niya. Nagtulo siguro iyang laway tong last namong sugbag bangus. Maong karon mao jud iyang request. O di ba mapagbigay kaayo ko no, ganiha gwapa, karon sinugba. Gidungagan na lang pud ay nako ani, ambot unsa ni, murag budburon, murag pirit. Presko kaayo gikag Kiamba, dala sa akong magulang ug akong mama. O di ba may pa-cake pa sila. Congrats dai sa inyo ha, mga pamangkin. Pagtarong jud mo eskwela ha kay para man na sa inyo ha, ayaw jud mo panundog sa amoa. Paningkamot jud diha tiya kay wala baya imong mama. Tuwa pa nagpabilin pa sa ilaha kay naay gihulat grasya, sayang pa. Tas kanang nakuratan gud ka kay ingon niya siya daw manghugas. Tuo na lagi mo nga naay himala. Tas dungagan pa aning isa ka gwapa, tabangan lagi daw niya. Ka mga very good na lang jud, dili na na himala, mga buutan jud na sila. Ganahan jud ko sa ilaha karong adlaw, permihan ninyo na ha. Naapay isa nga perting lipaya, feeling niya nag-graduate pud siya. Tas kanang maugod ni ilang ginahulat nga part kanang moingon ilang nanay nga oh pila na mo. Lipaya lagi sa mga apo. Ingon ana jud na among mama, taga-kita niya sa iyang mga apo, sobra pa sa kandidato. Pero in fairness ha, buutan ang mga apo, palangga nila ilang nanay. O di ba wala pa gani eleksyon, daog na siya, dili na pud niya kinahanglan mangamang.
Wala ko.
Mana day mig kaon diha pero dili sa mi motindog. Huway usa para unya habhab na pod. Ta syempre ang mga lalaki kabalo na ka magtagay jud na sila. Abi jud na akong naghugas og plato nang naa sa akong likod kay ingnan unta na ako very good. Nagtadtad di ay og ice, dili pod sila paalas oy, magtagay po daw sila. O di ba nagtagay na, nagtungit pa ang mga amaw. Haya-haya ba ana ang ayuda jud na ganiha ba gikan sa ilang lula. Kung ako pa sa inyo hano, ako na lang nang ipariban. O nag-smile pa ang isa pagbantay jud kay kung masakpan gani ka mawad-an jud kag ayuda. So mao to, fast forward kinaugmaan budbud na pod. Mas lami jud ni karon kay gipares na jud na kog kape. Mas mulami pa jud ay siya no kung maugmaan na, kung mabahaw na. Mao day ni among pamahaw ang sobra gabii. Gidungagan na lang diay na kog nilagang talong tas naglaga kog kamuti tops. Tas syempre isawsaw sa bagoong nga naay sibuyas ug kamatis. O di ba Pinoy jud ta, bag ulang nagkape, bag ulang nagkaon og budbud, kaon na pug kanon. Lami jud ikaon no, labi na kung daghan mo. Pero kung kami lang gani or ako lang isa, aw lami gihapon. Aw wala man guy dautan ana, kanusa pa man diay ka mukaon, inig maded na ka.